Ay, eto na guys. So, natapos na tayo rito sa mga isda natin. So, nalipat na natin to rito yung ano, yan, yung mga isda natin, gapi, ay, yung mga ano natin, molly, ayan. Kung nakikita nyo, ito po sila, ayan, oh, kain-kain sila ng mga lumot-lumot. So, ayan, meron tayo yung may mga ano dyan, ayun, ang dami natin mga maliliit kung nakikita nyo. Ayun pa. So, nalipat na natin sila. Tapos, ito na yung bago natin na ano, pang-abang natin, pang community tank. Ayan. So, nilagyan ko lang ng pennywort para muna. Tapos, itong ano na to. Ayan, pinagtatapon ko na nga iba. Ang dami-dami pa natin ron. Bilis kasi nilang dumami guys. Ayun, pinagtatatapon ko na nga lang. <laughs> So, ayan, nakaabang na siya. So, meron tayo pang nakaabang na ano, na rectangular tub na mineral ano na to. Isa, may bakante pa tayong isa. Tapos yun, nilinis ko na yung bago, yung tatlo na yun. Bagong linis yan, yung nakalagay dyan, nilipat ko na doon sa kabila. Tapos dito, yung mga pure ano natin, AFR, ayan. So, yung bakante natin yung apat. Tsaka itong lima na to na maliliit. So, abang na lang natin dyan pagka ano, pag may lumaki na dyan, pag ano, napilian na natin, dito natin lalagay yung mga female, tsaka yung ano. So, ayan, ito yung una natin na ano, ayan, oh, may naglalabasan na yung mga kulay nila. So, ayan, kung nakikita nyo, na may mga kulay na yan. Kasi yun yung ating ano, yung mga breeder natin na ano nung lahi ng mga mosaic, red mosaic yan. So, ayan. So, ayun, malaki na. Ayan, tingnan nyo yung pangalawa, yung sumunod dito. Ito na sila, oh, ayan, oh. Medyo malalaki na rin, oh. Bilis nila dumami. Tapos yung ano niyan, sumunod dyan, andun, may sama-sama dun sa kabilang dulo. Yung pangatlong ano. Ito yung una, pangalawa, tapos andun yung pangatlo, kasama pa nun ng dalawang female. So, tapos yun yung ating yung yellowtail mosaic. So, ayun yung mga ano nila, parents nila. So, ito nga, buntis na yung dalawa rito. So, aantayin ko na lang to kung kailan magda-drop to nung dalawang ano rito. So, bagay, lalabas nito konti pa lang kasi unang beses pa lang to. Galing to ng mga juby pa lang kasi yan, galing ng juby. Ayun o, yung dalawa nasa sulok na yun na nasa ibabaw.
So buntis na yun, inaantay na lang natin kung ano lalabas yung na crossbreed natin ng Blue Panda tsaka AFR. Tapos yun din naman, cross naman natin yung ano doon, red tail mosaic at tsaka AFR. So ayan, pagka ano, antayin na lang natin yung mga maglalabasan dyan. Tapos susunod naman na ipagko-cross natin yung YTM natin tsaka tong Blue Panda. Try din natin kung anong lalabas.
Paabot mo kay Kobe yung itlog.
So ayan guys, sana nagustuhan nyo yung ano natin, video natin na to. Ayan yung follow up natin after natin maglinis at saka maglagay nung overflow dun sa kabila natin rectangular tub at saka yung paglilipat natin nung nakalagay doon dito sa isa. So ayan. So marami na tayo nakabang ba? Isa, dalawa, tatlo, apat, siyam na mineral ano tub. Tsaka yung isang rectangular tub natin doon na malaki. O, kakapagod din maglinis pag habang dumadami sila. Lalo pabalik-balik ako kuha tubig dun sa <laughs> malayo. So, ayan po. Pero nakakatuwa naman kasi pagka nakikita mo na sila naglalakihan na tas lumalabas na yung mga kulay nila. Na ano mo, na-appreciate mo na yung ano nila, tsaka yung hirap mo. So ayun po guys, hanggang dito na lang. Sana po nagustuhan nyo yung ano natin, follow up video after natin maglipat at maglinis ng ating mga alagang isda. So yun nga po ulit, sana tulungan nyo po yung aking FB page, Kuya George Clowney, tsaka YouTube channel ko. Para po sa susunod eh maganda na yung magawa natin na mga video. Hirap po kasi ito lang mismo cellphone natin yung ginagamit natin at tayo lang din yung nagkukuha ng ano, so hindi natin talaga yung makakuha tayo ng maganda na mga kuha at video, kundi yung sarili lang natin na kung paano natin kinukunan na hinahawakan at saka para makakuha tayo ng ano, eco-content natin. So hanggang dito na lang po ulit. Maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching at God bless.